Yung uh, nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Magiging isa na lang ulit ang plaka ng mga motorsiklo kasunod ng pag-amyenda sa Motorcycle Crime Prevention Act. Ano kaya ang reaksyon dyan ng mga rider? Alamin sa unang balita, live ni James Agustin. James!
Gang, good morning. Pabor naman yung mga nakausap kong motorcycle riders doon sa inaprobahan ng Bicameral Conference Committee na gawing iisa na lamang yung plaka na nakakabit doon sa mga motorsiklo sa halip na dalawa. Bahagi po yan ng pinal na bersyon ng panukalang batas na nag-aamyenda doon sa Motorcycle Crime Prevention Act. Isang taon bago nakuha ng motorcycle taxi rider na si Russell ang plaka ng kanyang motorsiklo. Temporary license plate lang ang pinagtiisan niya.
Mahirap sir kasi hindi ka maano ng tao eh, na pagkakakilala ng tao. Kasi ang dala mo, M B file number, napakahirap. Mas maganda yung may plaka ka na na maano yung tao kung sino yung may-ari ng motor.
Ang motorcycle rider namang si Raymond, tatlong taon nang naghihintay ng plaka ng kanyang motorsiklo.
Siyempre po mahirap pagka nagche-checkpoint po, lalo na po pagka mga L T O, tinatanong pa po sa amin kung talagang legit po ba na nakarehistro kami. At uh, pinapahinto po talaga kami dahil po, kasi syempre dahil temporary plate lang po yung gamit namin, kahit second hand or o brand new, sana pagka nabili na po nung mismong customer yung motor nila, ma-release din po kagad nila yung plaka.
Sa pinal na bersyon ng panukalang batas na nag-aamyenda sa Republic Act one one two three five o Motorcycle Crime Prevention Act, mas kilala bilang Doble Plaka Law, inaprobahan ng Bicameral Conference Committee na gawing isa na lang ang plaka ng mga motorsiklo kaysa sa dalawa na nire-require ng batas. Isa raw sa kinonsidera ayon kay Senador J B Ejercito, ang nasa siyam na milyong backlog ng L T O sa license plates. Ikakabit na lang ang plaka sa likurang bahagi ng motorsiklo. Hindi na rin daw ire-require ang mga motorsiklo na magkabit ng R F I D sticker. Pabor naman dyan ang mga nakausap naming rider.
Mas maganda sir kasi unsafe kung may isa pang plaka sa harapan na, na gawa sa lata. Kasi di mo masasabi kung kailan ano yan eh, lilipad yan. Baka mamaya map-, mapunta sa mukha mo. Maano pa yan, ma-, napaka-unsafe para sa nagmumotor.
Kumbaga parang hindi rin naman po siya safe din kung nasa harap din po siya. Mas maganda po talaga na nasa likod talaga.
Samantala, igan target na matugunan ng Land Transportation Office yung backlog sa mga license plates hanggang sa katapusan ng buwan ng Hunyo. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Pinatigil muna ng Commission on Elections o COMELEC ang pag-imprenta ng mga opisyal na balotang gagamitin sa eleksyon twenty twenty-five. Kasunod nito ng paglalabas ng Temporary Restraining Order o T R O ng Supreme Court sa mga desisyon ng COMELEC na i-disqualify ang ilang aspirant o yung mga idineklarang nuisance. Dahil sa T R O, kailangan ibalik sa balota ang mga pangalan ng limang aspirants sa pagkasenador at sa iba't ibang lokal na posisyon. Ayon sa COMELEC, susunod sila sa utos ng S C. Pero marami raw dapat ayusin bago makapag-reprint ulit. Kaya i-update ang candidates database, election management system, automated counting machine at consolidated canvassing system. May babaguhin din sa mahigit san libong ballot face templates at mga serialization. Mababago rin ang mga numero ng mga kandidato kapag nabago na ang candidates database at ang E M S. Saka palang magre-reprint ng balota. Pag-aaralan naman kung kailangan pa ulitin ang ginawang trusted build dahil sa pagbabago sa database at E M S. Kaugnay nga sa pagpapatigil muna ng pag-imprenta ng mga balota dahil sa temporary restraining order na ipinalabas ng Supreme Court sa disqualification ng ilang aspirant. Makapanayan natin si COMELEC Chairman George Garcia. Chairman, magandang umaga po.
Magandang umaga po, Igan, at magandang umaga rin po sa mga kababayan natin.
Ito po'y napag-usapan natin noong isang araw. Yung bang mga pangalan ng petitioner, eh, meron ba doon deklaradong nuisance o merong nakalimutan lang isama sa ballot uh, sample?
Igan, lima po ang na-issue ng Korte Suprema kahapon na temporary restraining order base po sa announcement ng kanilang Public Information Office. Sa lima pong yan, apat ay local candidates at hindi pa naman kami nag-iimprenta ng balota para sa apat na local candidates na yon at mga bayan at na.
Opo.
Doon naman po sa isa, yan po ang nag-iisang national candidate. Alam niyo po, uh, one hundred seventeen ang diniklara ng COMELEC ng mga nuisance candidate sa pagkasenador at isa po yung nakakuha po ng temporary restraining order. Dahil po dyan, Igan, kakailanganin namin na sundin ang ating pong Korte Suprema, kinakailangan po ilagay namin yung pangalan ng mismong kandidatong yan dahil doon sa T R O. At dahil po dyan, yung pong naimprenta namin na humigit kumulang na anim na milyon ng mga balota ay mababaliwala na po lahat sapagkat wala po yung pangalan ng naturang kandidato and therefore back to zero po kami, Igan, sa pag-iimprenta ng balota.
So, pa-, paano po nangyari yun? Pag, uh, pero T R O po ito eh, kung, kung bababa na yung desisyon ng COMELEC na pabor sa inyo.
Pagka po kasi, Igan, T R O, yung temporary restraining order, yan po ay immediately executory. Ibig sabihin po ng T R O, kung sakali pong natanggal na namin yung pangalan, dapat ibalik yung pangalan ng mismong kandidato. At yun nga po yung nangyari sapagkat uh, wala naman po kami nakuhang T R O nung panahon kami magsisimula sa pag-iimprenta ng balota, kaya nagtuloy-tuloy po tayo sa pag-iimprenta ng uh, balota. At at the same time, Yung pong desisyon namin dyan, kung hindi tayo nagkakamali, mga November pa namin nailabas patungkol po sa pagdideklara ng nuisance yung naturang kandidato at iba pang mga kandidato. Bagamat ganun po nangyari, again, back to zero po tayo, mag-iimprenta po tayo kung tama yung pangalan ng kandidato.
Oo.
At syempre, Igan, mag-a-adjust po tayo ng numero ng mga kandidato kasi kung ipapasok natin yung pangalan niya, letter M po yun, ay yung po mga nasa ilalim ng M onwards ay ma-adjust din po ang numero po nila.
Pero kung paninindigan po ng Comelec na nuisance siya, di ba mas ang desisyon po nasa inyo, wala sa Korte Suprema?
Eh, siyempre po tayo tatalima sa Korte Suprema, pinakamataas na korte po yan ng ating bansa. At uh, siyempre po, uh, Igan, at this point, gagawin at gagawin ng Comelec ang lahat ng paraan makapag-comply uh, lang o sumasunod lang po ang pinag-aatas sa atin ng Korte Suprema. Talaga po napakahirap, Igan, sapagkat aaminin natin, sapagkat siyempre po, time is of the essence, medyo ma-adjust po. In fact, at this point, Igan, hindi ko muna masasabi sa inyo kailan kami makakapag-resume ng pag-iimprenta ng balota.
De, de, Chairman, gusto ko lang malinawan kasi kung sinabi niyong nuisance, ang T R O ba nabaliktad na hindi na siya nuisance?
Ang T R O po, ibig sabihin lang, wag munang tanggalin, wag munang tanggalin ang, pagkakat, ang pangalan niya sa listahan, and therefore dapat ibalik muna yung pangalan niya sa listahan habang uh, inaalam ng kataas-taasang hukuman kung tama kami o hindi na siya ay panggulo, panglito lamang.
Tigil, di ba? Ayun na nga eh. Opo, mga, pwede mo malaman magkano na pera ng taong bayan ang nagasta dyan sa nasayang na balotang anim na milyon?
Medyo malaki na po, Igan, dahil kung anim na milyon yan, i-multiply niyo po sa twenty-two pesos isang balota. Pagkatapos napakadami po namin doon ng mga tauhan na pinapasweldo with overtime po lahat yon. At kasi nga po, may night shift po kami, nag-iimprenta kahit gabi. Medyo may ink, may papel at na, na medyo madami na po at pati oras. Kaya po, uh, again, again, but again, the Comelec will comply. O huwag po mag-alala sa tanan.
Opo.
Matutuloy ang halalan natin sa Mayo dose, Comelec is in control of the situation.
Ano gagawin doon sa balotang yan? Susunugin? Eh, paano po? Isa-shred?
I-invent, uh, i-inventory muna natin, uh, Igan, aalamin natin isa-isa, at the same time bibilangin kasi po babayaran yan sa National Printing Office. At pagkatapos po, ito po yung kinakailangan nating ipagpaalam sa C O A, ise-shred na po natin ito later kasi po baka may mag-akusa dyan na baka magamit yung mga balotang yan, lalo na dyan sa Bangsamoro sapagkat uh, natapos po namin yung Bangsamoro ballots eh.
Oo.
And therefore, kinakailangan ito po yung hindi magamit, kinakailangan sa harapan ng lahat. Ito po ay ma, uh, ma-, mas-red po natin, maipakita na hindi na po magagamit.
So, Chairman, bakit po tayo nagpa-print ng balota kung may mga petisyon o motion nakabinbin nga sa Korte Suprema?
O, Igan, hindi po tayo pwedeng tumigil sa ginagawa natin porket nag, may nag-file sa Korte Suprema. Halimbawa po, yung one hundred seventeen na diniklara nating nuisance, siyempre po sigurado yung madami po dyan, baka mahigit sandaan ay pumunta sa Korte Suprema. Napakahirap po yun, Igan, baka dalawang buwan na naghihintay pa kami, wala po tayo may imprenta na balota. And therefore, talaga may contingency po kami kung sakasakaling dumating ang punto na bigla tayo may matanggap ng mga ganyang klaseng order mula sa kataas-taasang hukuman.
On schedule pa ba tayo? Kasi nabanggit nyo rin po ng kailangan i-update database, automated counting machine, election management system at marami pang iba.
Madidelay po tayo, uh, Igan. Yan po ang katotohanan talaga. And uh, therefore, kinakailangan bilisan namin yung mga binanggit nyo na mga aktibidad na kinakailangan namin gawin upang kaagad na kaagad by next week, makapagsimula muli tayo sa pag-iimprenta ng kauna-unahang balota onwards.
So ano mga aktibidad po para sa eleksyon ng medyo atrasado ngayon kasunod ng T R O?
Uh, siyempre po, maliban sa printing, uh, Igan, uh, ka, yung pong binanggit nyo kanina, yung pong pagbabago ng election management system, pati po yung trusted build natin, kahit po yung ano, Igan, yung ating mock election na dapat ay nakaschedule, ngayon na Sabado ay ating pong nireset yan at uh, ginawa po natin twenty-five more or less.
Sa Sabado?
Hopefully, natapos na namin yung ating babaguhin ng mga database election management system at pagsiserialize ng mga pangalan ng mga kandidato, pati pagbabago po ng mahigit isang libo na ballot faces sa buong bansa.
Wow! Maraming salamat, Comelec Chairman George Garcia. Ingat po!
Sana po, Igan, mabuhay po kayo.
Samantala, seryosong pinag-iisipan ni Vice President Sara Duterte na tumakbo sa eleksyon twenty twenty-eight.
Coming twenty twenty-eight, may, may posibilidad po bang tumakbo kayo?
We are seriously considering, ma'am.
Sinabi ito ng Vice Presidente sa kanyang pagbisita sa overseas Filipino workers sa Japan nitong weekend. Hindi naman tinukoy ni Duterte kung anong posisyon, pero sabi niya hindi na raw dapat magtuloy-tuloy ang mga nangyayari ngayon sa bansa. Dagdag pa niya, magiging maayos ang bansa kung may direksyon at magkakaisa ang mga tao. No comment naman ang Malacañang nang hingan ng pahayag tungkol dito. Hindi nagbago ang posisyon ni Pangulong Bongbong Marcos tungkol sa mga impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Sagot yan ni Executive Secretary Lucas Bersamin kung nakaapekto ba sa pananaw ng Pangulo ang National Rally for Peace ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo nitong Lunes. Noong Nobyembre, sinabi na ng Pangulo na hindi niya sinusuportahan ang mga impeachment complaint laban sa bise. Maaksaya lang aniya ang oras ng Kongreso at hindi naman daw makatutulong para paunlarin ang buhay ng mga Pilipino. Ayon naman sa Makabayan Bloc, walang epekto ang nasabing peace rally sa impeachment complaints laban kay V P Duterte.
Ang Makabayan Bloc ang nag-endorso ng pangalawa sa tatlong reklamo. Sabi naman ni House Secretary General Reginald Velasco, naninimbang ang ilang kongresista matapos ang peace rally. Hinihintay pa raw niya kung may maghahain ng ikaapat na impeachment complaint laban sa bise. At target daw ng mga kongresistang nasa likod nito, makuha ang endorsement na hindi bababa sa isang daan at tatlo na kongresista o one-third ng Kamara. Nasa tanggapan pa rin ng House Secretary General ang tatlong naunang impeachment complaint laban sa bise na inihain noong Disyembre.
Let's wait and see, uh, especially with the rally of the uh, Iglesia Ni Cristo, no? I think that will be taken to, into account by the House members concerned. Wait and see whether they will really file another complaint or not. Di ba? Then I'll be forced to transmit these three complaints to the office of the Speaker. So I think next week will be a, a fair time for them to decide.
Igan, igib-igib na ng tubig dahil may water service interruption ng Maynilad at Manila Water simula ngayong araw. May unang balita live si Bam Alegre. Saan-saan yan, Bam?
Igan, good morning! Paunawa nga ng uh, Maynilad, maapektuhan yung sineserbisyuhan nilang West Zone. At magkakaroon ito ng water interruption simula yan mamayang tanghali at tatagal ito ng isang buong araw. Simula mamayang alas dose ng tanghali, mawawala ng supply ng tubig sa ilang lugar sa Metro Manila at Cavite para sa gagawing maintenance ng Maynilad. twenty-four oras itong tatagal hanggang tanghali ng Huwebes, January sixteen. Magsasagawa kasi ng pipe decommissioning sa Banal Street at interconnection works sa D. Tuazon Street sa Quezon City. Kabilang din sa mga maapektuhan ng ilang barangay sa Caloocan, Las Piñas, Malabon, Maynila, Navotas, Parañaque, Pasay at Quezon City. Apektado rin ang Cavite, partikular na sa Bacoor, Cavite City, Imus, Kawit, Noveleta at Rosario. Meron ding nakaschedule na water interruption ng Manila Water bukas hanggang sa Biyernes sa ilang lugar sa Quezon City, Taguig City, Pasig City, Cainta at Taytay sa Rizal at Maynila. Nangangamba ang tauhan sa karinderya na si Mary Jane Acapulco dahil ngayong umaga lang nila ito nalaman na magkakaroon ng water interruption. Pakinggan natin ang kanyang pahayag.
Talaga kasi siyempre maghuhugas kami pagkatapos kumain ng mga customer, mahirap kasi maghuhugas. At saka makalat yung area pag walang tubig. Ano, mahirapan talaga yung dishwasher dito. Lalo pa ako na tagaluto. Ang diskarte namin ngayon, dahil alam namin mawawala ng tubig, siguro mag-iipon na lang kami. Ano? Franz, ikaw na yung bahala, ipunan mo to. Para hindi tayo mahirapan.
So, narito nga tayo Igan, sa isa sa mga karinderya rin na maapektuhan nga nitong water interruption. Pero abiso ng uh, Maynilad, magkakaroon naman daw ng mga stationary at mobile water tankers para umalalay dito sa mga maapektuhang residente. Ito ang unang balita mula rito sa Pasay, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Thing. Ah. Mark your calendars, mga Blinks! May extra special surprise kasi si Blackpink member Jisoo on Valentine's Day. Sa I G account ng kanyang label na Blissoo, pinost ang isang teaser video na may umaandar na polygraph test.
Uy!
It's giving suspense vibes dahil sa dramatic sound effects.
Ano kaya yan? I-reveal din sa dulo ng clip ang text na February fourteen at Jisoo. Coming soon ang caption dyan ng K-pop idol. As of this writing, meron na itong over five hundred thousand views sa YouTube. Wow naman!
Ooh, I'm curious. Okay mga kapuso, extended po ang showing ng fiftieth M M F F Best Picture na Green Bones. So isa pang linggo ha ang itatagal niyan sa ilang sinehan sa Mega at Metro Manila, North Luzon, Visayas at Mindanao.
Speaking of Green Bones, tila hindi naman nakilala si Kapuso Drama King Dennis Trillo ng mga nakapila sa isang sinihan na manonood ng Green Bones. Kasama si Dennis dyan, kasama ni Dennis dyan ang kanyang asawa na si Jennylyn Mercado para manood din ng M M F F entries.
Kapuso, mauna ka sa mga balita, panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscasts sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.